Inaayos ng militar ng Pilipinas ang modernization program para sa pagkuha ng mga bagong kagamitan panggiyera. Hindi uubra ngayon sa Pilipinas ang malalakas na armas ng China. Akala kasi ng China ay ganun na lang kahina ang Pilipinas kaya malakas ang loob nilang mang-agaw ng teritoryo ng bansa. Ayon sa bagong Territorial Defense Strategy ng bansa na inilabas noong nakaraang linggo, partikular na binibigyang importansya ng Pilipinas ang mga isla na inaangkin nitong sarili, kabilang ang tinatawag ng gobyerno na West Philippine Sea, na Thitu Island, Loaita Cay, West York Island, Flat Island at Nanshan Island. Ang Beijing ay patuloy na nagsagawa ng mga agresibong aksyon sa eksklusibong sonang pang-ekonomiya ng Pilipinas na nagtatarget sa militar at mangingisda ng Pilipinas na mas lalong pahirapan. Hindi nakatulong ang pagtalikod ng China sa marami sa mga pangakong pang-ekonomiya nito sa Pilipinas, dahil nabigo ito na tuparin ang ipinangakong pamumuhunan nito sa ilang malalaking proyektong imprastruktura sa bansa. Bilang isang nangingibabaw na estado na may malaking impluwensya sa ekonomiya at seguridad ng maraming mga bansa, ang China ay tila nag-aakala na ang mga mahihinang bansa, tulad ng Pilipinas, ay magpaparaya sa mga palaban nitong aksyon. Ang integridad ng teritoryo ng bansa ay nasa ilalim na ngayon ng banta mula sa China. Dahil sa kawalan ng kakayahan ng militar ng Pilipinas na ipagtanggol ang bansa laban sa mga banta ng China, mas lumapit ang Pilipinas sa Estados Unidos, na nagbibigay ng pagsasanay at kapasidad na protektahan ang teritoryo nito. Ang mas malakas na alyansa ng Pilipinas-U S ay nagpakomplikado sa gastos ng China para amunan ang Pilipinas sa mga isyu sa teritoryo. Dahil sa mga sopistikadong sandata, kagamitan, at pagsasanay ng militar ng U S, ganap itong may kakayahang hadlangan ang pagsulong ng China sa South China Sea. Ang pinalaking presensya ng militar ng U S sa hilagang Pilipinas ay maaari ring palakasin ang mas dinamiko at pagtutulungang mga operasyon kung sakaling subukan ng China na piliting pag-isahin ang Taiwan sa mainland. Ngayon, ang Armed Forces of the Philippines ay kasalukuyang nagsasagawa ng modernization program, kung saan ang mga bansang tulad ng France, Israel, at India ay nag-aalok na magbigay ng bagong teknolohiya sa bansa. Inaayos ng militar ng Pilipinas ang modernization program nito para palakasin ang territorial at coastal defense sa gitna ng tumitinding tensyon sa China. Ang kabuoang kakayahan kasi sa pakikipaglaban ng hukbong dagat ng Pilipinas ay hindi sapat upang makamit ang ninanais nitong layuning militar.
Sapagkat karamihan sa mga pangunahing barkong pandigma nito ay mga produktong segunda mano na nanggaling pa mula sa Cold War, o maging sa panahon ng World War Two, na humaharap sa madilim na hinaharap ng bansa. Bilang tugon, masigasig na isinulong ng Pilipinas ang planong modernisasyon ng militar nitong mga nakaraang taon, na nagpakilala ng iba't ibang mga bagong armas at kagamitan mula sa U S, Australia, Japan at iba pang bansa. Upang higit na itaas ang pangkalahatang lakas ng militar, ang Pilipinas ay bumuo ng isang labinlimang taon Horizon Plan, na pinaplanong ipatupad sa pamamagitan ng tatlong yugto. Iyon ay, Horizon one na nagmula twenty thirteen hanggang twenty eighteen, Horizon two ay nagmula twenty eighteen hanggang twenty twenty-two, at Horizon three ng Military Modernization Program ay nakatakda sa twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Ang lahat ng mga horizon na ito ay nakatuon sa pagkuha ng mga kagamitan at mga platform ng armas na magbibigay daan sa A F P na gawin ang panlabas na depensa mandato nito. Bagamat hindi pa ibinunyag ng militar ng Pilipinas ang finalized content ng Horizon three, nalaman sa mga pahayag ng kanilang matataas na opisyal at pampublikong impormasyon sa media na ang mga kaukulang proyekto ay sumasaklaw sa multi-purpose kabilang dito ang pagkuha ng multirole fighter jets, radar, dalawang karagdagang Jose Rizal-class frigates, missile system, helicopters at ang unang submarine fleet ng bansa, at iba pang advanced na armas at kagamitan. Kasama rin sa mga paunang plano ang pagkuha ng karagdagang BrahMos missiles at High Mobility Artillery Rocket Systems sa Army para sa coastal defense. Bumili ang Pilipinas ng BrahMos Supersonic Cruise Missiles ng India, na umakma sa mga depensa ng South China Sea. Nag-alok din ang New Delhi ng isang linya ng kredito upang suportahan ang mga pangangailangan ng depensa ng Pilipinas at magpapadala ng defense attaché sa Maynila upang tumulong na palakasin ang pakikipagsosyo sa seguridad. Gayunpaman, bilang tugon sa mga sagupaan sa pagitan ng China at Pilipinas nitong mga nakaraang linggo, pinabibilis ng Maynila ang mga plano sa pagkuha nito, kung saan ang lehislatura ay naglalaan ng forty-five na bilyong piso, o pitundaan at siyamnapu't tatlong milyon dolyar sa paggasta sa twenty twenty-four. Nagbigay ng suporta ang mga senador sa pagpasa ng mga pandagdag na budget para sa intelligence at material acquisitions na may kaugnayan sa mga operasyon ng South China Sea. Ang Departamento ng Depensa ay nag-utos ng tatlong C one thirty J thirty Super Hercules na tactical airlifter para sa twenty twenty-six. Inaasahan din ng Pilipinas na makakatanggap ng dalawang BrahMos missile units sa Disyembre mula sa India, mas maraming Acero-class gunboat naman sa susunod na taon sa ilalim ng isang deal sa Israel, dalawang bagong landing dock platform mula sa Indonesia sa susunod na taon, dalawang corvette mula sa South Korea sa pagitan ng twenty twenty-five at twenty twenty-six, at anim na offshore patrol vessel mula din sa South Korea ngayon twenty twenty-eight.
Nangangailangan ang Horizon three ng five hundred na bilyong piso sa susunod na anim na taon, ngunit hindi malinaw kung paano nilalayong tustusan ng gobyerno ang programa. Gayunpaman, ang ilang mga bansa ay nag-alok din ng tulong. Ang iba pang nagbibid na mag-supply sa Pilipinas ng mga submarino ay kinabibilangan ng Spain, na nagsumite ng one point seven bilyong dolyar, na alok para mag-supply ng dalawang S eighty class submarine, at Hanwha Ocean ng South Korea, na nag-update ng panukala nito noong nakaraang buwan para sa dalawang Jangbogo three na diesel-electric na submarine. Habang ang militar ng Pilipinas ay hindi pa naglalabas ng mga huling plano nito para sa Horizon three, ang realignment ay magsasama ng mas mababa ngunit mas makapangyarihan na mga asset at platform. Ang material ay ihanay sa diskarte sa pasulong na pagtatanggol ng bansa, kung saan ang mga banta ay itinutulak ng mas malayo hanggat maaari, at ang layunin ng militar ay agad na mag-deploy ng mga fighter jet at iba pang mga asset pagkatapos ng mga naiulat na engkwentro sa mga sasakyang pandagat ng China. Iyan ang ilan lamang sa mga paghahanda ng Pilipinas para makasabay sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea laban sa China.